Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Noong ika-27 ng November 2024, isinagawa ng Philippine Air Force, PAF, ang blessing ng kanilang pangatlo at huling Spider Philippines Air Defense System SPADS battery. Kumpirmado ng PF ang aktibidad na nangangahulugan ding natapos na ang paghahatid ng lahat ng tatlong SPADS batteries. Ang tatlong batteries ng SPADS ay bahagi ng Ground-Based Air Defense Systems Acquisition Project sa ilalim ng Horizon 2 phase ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program, RAFPMP. Ang sistema ay naihatid ng Rafael Advanced Defense Systems ng Israel. Ang SPADS ay gumagamit ng Rafael Derby ER, isang extended range surface-to-air missile na may kakayahang protektahan ang mga kritikal na pasilidad mula sa mga banta sa himpapawid kabilang ang mga drone, missiles at eroplano. Ang proyektong ito ay naglalayong palakasin ang depensa ng bansa sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya sa air defense. Ang Spider Philippines Air Defense System, SPADS, ay isang advanced na ground-based air defense system na may mga sumusunod na kakayahan. Multi-threat defense, kayang labanan ang iba't ibang aerial threats tulad ng drones, missiles, UAVs, unmanned aerial vehicles at combat aircraft. May kakayahang mag-engage ng multiple targets ng sabay-sabay. Extended range, gumagamit ng Rafael TBM Derby ER missiles na may extended range na humigit kumulang 80 kilometro para sa surface-to-air engagements. 360-degree coverage. Ang SPADS ay may 300,600 radar coverage na nagbibigay daan sa tuloy-tuloy na pagmamanman sa himpapawid at pagtukoy ng banta. All-weather day-night operations, operable sa lahat ng kondisyon ng panahon, araw man o gabi. Mobile and flexible deployment, ang SPADS ay mobile na nagpapahintulot sa mabilis na paglipat ng lokasyon depende sa operational requirements. Ang bawat battery ay binubuo ng isang command and control unit, tatlong missile launchers at suporta mula sa mga service vehicles. Network system, kayang makipag-ugnayan sa iba pang air defense systems ng bansa tulad ng mga radar ng Philippine Air Force upang magbigay ng integrated air defense coverage. Short to medium range defense, idinisenyo para sa short to medium range air defense, perpekto para sa proteksyon ng mga kritikal na infrastruktura tulad ng mga military base at urban centers. Ang SPADS ay isang makabagong solusyon na tumutugon sa pangangailangan ng Pilipinas para sa mas maaasahang depensa laban sa mga banta sa himpapawid. Ang Spider Philippines Air Defense System, SPADS, ay gagamitin ng Philippine Air Force, PAF, partikular ng kanilang 960 Air and Missile Defense Group. Ang unit na ito ay responsable sa pag-operate at pagmantin ng mga ground-based air defense systems ng bansa. Ang kanilang pangunahing tungkulin ay protektahan ang mga kritikal na pasilidad ng militar at pambansang seguridad laban sa mga banta mula sa himpapawid. Samantala, para sa iba pang balita, nitong nakaraan ay naspatan ng hukbong dagat ng Pilipinas ang isang Russian submarine sa ating teritoryo. Bakit kaya napadaan at ano ang dahilan? Ang insidenteng paglutang ng Russian attack submarine Ufa, isang Kilo 2 class diesel-electric submarine sa West Philippine Sea ay nagdulot ng interes at alalahanin sa rehiyon. Ang mga sumusunod na puntos ay nagbibigay liwanag sa sitwasyon. 1. Mga posibleng dahilan ng paglutang. Operational necessity. Ang mga diesel-electric submarines tulad ng Kilo class ay kailangang lumutang paminsan-minsan upang mag-recharge ng kanilang mga baterya gamit ang diesel engines. Diplomatic signal. Ang paglutang malapit sa Pilipinas ay maaaring isang simbolikong kilos upang ipakita ang presensya ng Russia sa rehiyon, lalo na't dumaan din ito sa Malaysia at Indonesia para sa mga port visits at naval exercises. Safety precaution. Maaaring lumutang ang UFA upang maiwasan ang hindi sinasadyang sagupaan sa masikip na maritime area ng South China Sea na aktibo ang iba't ibang hukbong dagat. Planned route mula sa port visit sa Malaysia, maaaring bahagi ito ng nakatakdang ruta pabalik sa Pacific Fleet ng Russia. Ikalawa, kakayahan ng UFA submarine. Ang UFA bilang bahagi ng Project 636.3 ay isa sa pinaka-advanced na Kilo-class submarines. Narito ang mga pangunahing kakayahan nito. Stealth capabilities, kilala bilang black hole sa dagat dahil sa tahimik na operasyon nito, ginagawa itong mahirap matunton gamit ang sonar. Caliber Missile System, maaaring maglunsad ng mga Caliber cruise missiles na may saklaw na higit 2,500 kilometro. Ito ang parehong missile na ginamit ng Russia sa mga operasyong militar nito sa Ukraine. Long operational range, may kakayahang maglayag ng hanggang 12,000 kilometro at manatili sa misyon ng hanggang 45 araw. Deep diving capacity, operational depth na 240 metro at maximum depth na 300 metro. Advanced sensors, nilagyan ng modernong sonar systems para sa pagtukoy ng mga target sa ilalim ng dagat. Third, implications for the Philippines security monitoring. Ang mabilis na pagtugon ng Philippine Navy sa pamamagitan ng pagpapadala ng aircraft at BRP Jose Rizal ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagbabantay sa teritoryo. Geopolitical context. Ang presensya ng Russia sa West Philippine Sea ay nagdadagdag ng panibagong layer sa tensyon sa rehiyon na karaniwang pinangungunahan ng US at China. Naval modernization.
Maaaring maging hamon ito para sa Pilipinas na patuloy na palakasin ang kakayahan nito upang masubaybayan ang ganitong mga advanced na submarino. Bagamat nanatili ang Ufa sa labas ng territorial waters ng Pilipinas, ang insidenteng ito ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng Pilipinas na magpatuloy sa pagpapaigting ng depensa sa West Philippine Sea sa gitna ng masiglang maritime activity sa rehiyon. Ang Ufa ay nakatakdang bumalik sa base ng Russian Pacific Fleet para sa mga submarino sa Kamchatka Naval Base. Ayon sa ulat, papunta rin sa South China Sea noong nakaraang linggo ang Surface Action Group ng Russian Navy Pacific Fleet na binubuo ng mga corvette na RFS Gromky 335, RFS Hero of the Russian Federation Aldar Tsydenzhapov 339 at RFS Rezky 343, pati na rin ang fleet oiler na Pechenga. Ang mga barkong ito ay kakagaling lamang sa port visit sa Royal Thai Navy sa Sattahip Naval Base noong Nobyembre 25 para sa kanilang deployment sa Indo-Pacific ayon sa parehong ulat. Nasa South China Sea rin simula noong nakaraang linggo ang nuclear-powered aircraft carrier ng Estados Unidos na USS Abraham Lincoln CVN-72 at ang mga escort ships nito, ang Moscow na may malapit na ugnayang pangdepensa at pangkalakalan sa Beijing, ay nagsagawa ng magkasanib na naval exercises sa South China Sea ngayong taon. Ipinipilit naman ng China na sila ang may soberanya sa halos buong South China Sea, kabilang ang mga bahagi nito na inaangkin rin ng ibang mga kalapit bansa tulad ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong panunood at suporta. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.